Luluto ako chicken pastil. <laughs> Pwede ba? Ang taba ko na pala, no?
Oo nga. Hindi gaya ng dati. Dito
Ang laki ng tiyan. Luluto tayo ng chicken pastil. Ngayon nakahirap. Sige, lagyan natin chicken. No problem daw. Yan. Upo ka muna habang halinhinan tayo habang nagluluto ako.
Tamis-tamis.
Oh, di ba? Oy, hindi ako nagluto ng pansit.
Di ba? Ayaw kumain?
Ba't parang bugok na yung isa?
Hindi, na ano yan?
Nakalas.
Kakain ka natin?
Hindi pa. Sabay-sabay tayo.
Di ba anim yung sa...
Ano, Ninya, may...
Minute, nag-charge ako.
Oh, may ballpen ka?
Meron.
Papel?
Meron.
Meron ka rin. Ano, sulat mo yung pangalan mo. Kasi, sulat mo yung pangalan mo. Sige, wait lang na.
Pakulang.
Pakulang ka daw ni Ate Minette.
Ang galing ko yung isang letter T.
Bilisan mo, Ninya.
Tagbo. Tubo.
Alam niyo dahil.
Pangalan mo lang?
Oh, pangalan mo lang, buong pangalan mo. Dito, dito mo na sulat. Ayan. Pakisulat mo.
Yan.
Sulat mo. Sulat. Ikaw rin sulat mo pangalan mo.
Bakit, be?
Sulat mo, basta.
Sulat mo na, be.
Yan.
Yung mga nagluto.
Ay, malalaman talaga yung pangalan ko.
Ayan.
Ninya Marie. Isulat mo na rin yung pangalan namin.
Ayan. Tapos, basahin mo siya.
Ninya Marie Libre.
Para hindi mo makalimutan yung pangalan mo. Kasi baka makalimutan yung pangalan mo, sobrang sarap.
Ay!